Eto ha, okay lang ba na silang dalawa, si Brent at si Mika maglalaro para kay Cristel at Gerald?
Para mas nila.
Okay lang? Okay.
Okay lang
Okay lang sa inyo. Okay lang. Pag, pag nanalo, pag nanalo si Mika, para kay Gerald yun. Pag nanalo si Brent, para kay Cristel yun.
Yan!
Okay?
Magandang laban yan.
O, so, tatabi na muna sila, tatabi sila.
Kailangan magkatabi kayo.
Tatabi na muna
Kaya Gerald, kailangan i-cheer mo si Mika.
Yan! Ready!
Go!
Ready!
Christine, Chris- ay Cristel, i- i-cheer mo si Brent ah.
And... Alisto!
Ano yun?
Go!
Eva! Adan! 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 Eva!
Adan!
Adan! Eva! Adan! Eva!
Ah! Kuya! Babang! Oh, panalo! Babang! Panalo! Ah! Congratulations sa'yo, Cristel!
Yes!
Meron ka ng five thousand pesos!
Si Gerald din,
Oh, pero teka muna.
Meron ka din.
five thousand, five thousand. Teka muna, wait lang, wait lang. Hindi pa tapos ang buhos ng swerte.
Ah, bakit, Kuya
Meron ba? Meron ba?
Dahil year three ng Tiktoclock, bibigyan ka namin ng chance na ma-times three ang iyong premyo! Kaya naman, ito na ang Fiesta Roleta!
Let's go!
Ayan! Baka tamaan kayo ng usok! Nakakaloka kayo! Alright, eto na, eto na. Sa aruletang ito, meron tayong times three, times two, at meron din times one. Siyempre, para piyesta ang pag-uwi mo sa inyo, gusto namin makuha mo ang times three. At para palakasin ang iyong loob, meron tayong ah, kapuso na may mensahe para sa iyo. Okay, well, let's watch this.
Wow! Congratulations, Tiktropa! May chance kang ma-times three ang premyo mo.
Kasama ang mga bumubuo ng twenty-four Oras. We wish you good luck. Kayang-kaya mo yan.
Siyempre, congratulations din sa mga host at lahat ng bumubuo ng Tiktoclock. Three years na pala kayo.
Tuloy-tuloy lang sa pagpapasabog ng good vibes at blessings tuwing umaga.
Happy, anniversary, mga Tiktropa!
Happy anniversary, mga Tiktropa!
Buong Tiktoclock at uh, Kapuso Network ay nakaalalay sa'yo, ha? Kaya galingan mo. Go! Kuya Kim.
Ready ka na, Cristel? Good luck sa'yo. Ito na, get ready. Tiktoclock! Happy time na!
Happy time na!
Go!
Go!
Times three, times three, times three, times three, times three, times three.
Times three, times three, times three.
Times three, times three, times three, times three, times three!
Ayan na. Ayan na.
Malapit na, malapit na, malapit na, malapit na, malapit na! Times three!
Ay!
Times three! fifty thousand pesos!
Oh! Ano mga masasabi mo kay Brent?
Brent, I love you. Thank you. Ang galing-galing mo.
I love you too!
I love you.
Marami, marami salamat and congratulations sa iyo.